Magandang umaga sa lahat. Ako po pala si Kithjoy B. Impok, ang unang tagapaglahad sa mga teknik na maaaring magagamit ng guro sa pagkatuto at pagtuturo. Una na rito ang pakikinig at pangalawa ang pagsasalita. Ngayon, ating simulan. Ngayon, dumako na tayo sa ating unang teknik. Ito ang pakikinig. Ang pakikinig ay isang kompleks na proseso na ginagawa ng ating isipan na lapatan ng pagkakahulugan ang anumang pagsalitang napakinggan. Ang proseso ng pakikinig ay may tatlong bahagi. Una na rito ang pagtanggap. Ang nakikinig ay tumatanggap ng mga mensahe. Sa panahon ng pagtanggap, ang tagapakinig ay gumagamit ng auditory at visual sensors receptors habang ang proseso ay maaaring magsama ng mga tunog ng pandinig. Ang pakikinig at pandinig ay hindi ang magkasing kahulugan ng mga function na inaakala ng maraming individual. Ang pandinig na patanggap ng mensahe ay mismong isang detalyadong proseso na kinakasangkutan ng mga masalimuot na mekanismo ng pandinig. Ang tunog ay dapat pumasok sa gitna ng tainga, itakda sa vibration ang tympanic membrane at isasagawa sa pamamagitan ng paloob na tainga sa utak. Pangalawang proseso sa pakikinig, ito ang paglilimi o pagbibigay tuon. Matapos matanggap ng mensahe sa pamamagitan ng auditory at visual channel, dapat itong isa asikasuhin sa working memory. Sa puntong ito, ang tagapakinig ay kinakailangan tumuon sa pandinig at ang visual stimuli at tumututok sa mensaheng natanggap. Habang ang mga mananaliksik ay naiba sa kung anong paano ang panandaliang sistema ng memorya ay tumatanggap at nagtataglay ng impormasyon. Sumasang-ayon sila na ang tagal ng atensyon ay medyo limitado. Pangatlo namang proseso ang pagpapakahulugan. Ito ang kapag ang mensahe ay natanggap at naunawaan ng nakikinig sa pamamagitan ng pandinig, visual at attention processor, ang mensahe ay dapat bigyang kahulugan ng tagapakinig.
Ang yugtong ito ng proseso ng pakikinig ay nasasangkot ng angkop ang mga mensahe ng pandiwa di-berbal sa wastong mga kategoryang pangwika na nakaimbak sa utak at pagkatapos pagbibigay kahulugan sa mga mensahe para sa kanilang mga kahulugan. Inilarawan ni Lundsten 1979 ang prosesong ito ng representasyon bilang isang panloob na pananalita. Ang pag-decode ng verbal at non-verbal na wika ay nag-iiba ayon sa perceptual ng bawat individual filter at linguistic category system. Kaya ang orihinal na layunin ng mensahe ng isang tagapagsalita maaaring ma-misinterpret, baluktot o kahit ganap na nagbago habang ang kahulugan ng tagapakinig ay itinalaga. Ngayon naman ay dumako na tayo sa mga teknik na magagamit ng guro sa pagkatuto sa pakikinig. Una na rito ang pagbasa ng malakas. Ang pagbasa ng malakas ay kinabibilangan ng pasalitang pagbasa ng isang teksto ng isang guro o mag-aaral. Sa silid-aralan, marami itong anyo. Maaaring gamitin ang pagbasa ng malakas upang pahusayin ang pag-unawa sa pagbasa, pagsulong ng mga kasanayan sa pakikinig at pagsasalita, at kahit tumulong sa mga hakbang sa pagbabago at pag-edit sa proseso ng pagsulat. Ang mga guro ay maaaring ding magmodelo kung paano magbasa ng malakas ng isang teksto upang maisagawa ang wastong paraan sa pagsasalita. Habang nakikinig ang mga estudyante sa pangunahing salita o paryula, maaari nilang matutunan kung paano ang pag-pause pagkatapos ng isang panahon o gumamit ng inflection kapag nagtatanong. Naririnig din nila ang mga pangunahing aspeto ng pagsasalita tulad ng tono, pacing, at wastong pagkakasunod-sunod ng salita. Pangalawang teknik ay ang magbasa sa klase ng mga aklat na piksyon at di-piksyon. Ang isang kwento ay dumarating sa lahat ng mga mambabasa, kabilang ang mga bata na may mga butas na dapat punan ng kanilang mga imahinasyon.
Ano ang hitsura ng isang karakter, bakit ganyan ang ugali ng mga karakter, ano ang kanilang posibleng motibasyon sa paglipas ng panahon. Ang pagbasa ng fiksyon at ang pagpilit na sagutin ang mga tanong na ito ay parang isang paraan ng mental weightlifting na tumutulong sa mga bata na matanto ang mga mahahalagang benepisyo sa pag-iisip. Mayroong maraming mga paraan na ang mga magulang ay makakatulong sa pagpaunlad ng mga pagkamalikhain ng kanilang mga anak. Ang paghikayat sa kanila na magbasa ng fiction at non-fiction ay isang mahusay na paraan sa pamamagitan ng pagpakilala sa mga bata ng mga bagong ideya at paraan ng pag-iisip tungkol sa mundo. Ang fiction at non-fiction ay malakas na potensyal bilang isang pampalakas ng pagkamalikhain. Pangatlong teknik naman ay ang panubaybay na pagbasa sa sabayang pagbasa at sabayang pag-awit. Ang sabayang pagbigkas ay isang mas sining na pagpapakahulugan o interpretasyon sa anumang anyo ng panitikan sa pamamagitan ng sabayang pagbasa ng malakas ng isang kuro o pangkat. Anumang anyo ng panitikan, sa puntong ito, malinaw na sinasabing hindi lamang tula ang maaaring gamitin na piyesa sa sabayang pagbigkas. Ito'y maaaring ilang bahagi ng maikling kwento, nobela, o dula o ilang pilang talata ng sanaysay. Ang pang-apat na teknik naman ay ang mga larong pampakinig. Ang mabisang paraan ng pagtuturo ng pakikinig, una ay pagsasagawa ng mga larong pampakinig katulad ng mga larong Simon Says o di kaya'y ibubulong ko, ipapasa ko. Nakakatulong ang mga larong ito upang maging focus ng mga mag-aaral ang pakikinig. Ikalawa ay ang pagbabasa ng mga estudyante o panubaybay ng pagbasa katulad ng dula, sabayang pagbigkas, tula at iba pa. Sa pamamagitan nito, napapalawak ang kasanayan sa pakikinig ng mga mag-aaral. Ngayon, dumako na tayo sa pangalawang teknik na magagamit ng guro sa pagkatuto at pagtuturo. Ito ang pagsasalita. Ayon kay Kaznen 1986, ang pasalitang wika ay mahalaga na sangkap sa pagkatuto. Kadalasan ikinukwento muli ng pasalita ng mga bata sa kapwa bata ang mga kwentong kanilang pinakinggan o binasa.
Sa panahon na tayo ay nahaharap sa pandemya, magiging mabisa ang pagsasalita ng depende sa kung sino ang mga kasangkot dito. Maaaring mga magulang, guro, at komunidad na maaaring makasangkot upang mahubog ang pagsasalita ng isang bata upang maging epektibo ang pakikipagkomunikasyon nito.